Napurnada ang pagtakas sana ng isang sospek sa serye ng robbery hold-up incidents sa Banga, South Cotabato. Kasunod ito ng pagkakaharang ng mga pulis sa sospek na si alias Barabas, taga-bayan ng Surallah, sa General Santos City International Airport. Ayon kay Banga Chief of Police Lieutenant Colonel Robert Lagitaw, ang sospek ay inaresto ng mga pulis habang papasok sa boarding area ng paliparan. Sinabi ni Lagitaw na agad na nagkasa ng operasyon ang mga pulis laban sa sospek matapos makatanggap ng tip mula sa isang informant na sasakay ito ng eroplano papuntang Maynila. Nilinaw naman ni Lagitaw na ang sospek ay inaresto hindi dahil sa robbery holdup kundi sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kaya ayon kay Lagitaw, siya ay nakapiit ngayon sa Surallah PNP kung saan nanggaling ang kanyang warrant of arrest.
Itong ating suspetsado sa robbery hold-up. Post ng arrest niya, sinerve lang natin yung warrant niya na violation of RA 9165. Nagpasalamat ako sa mga informant natin na nagbigay ng information na itong suspetsado natin is lilipad patungong Metro Manila.
Si Banga Chief of Police Lieutenant Colonel Robert Lagitaw. John Shanosa, NDBC, Bida Balita.